Big Brother Gen 11, permit to enter. Oh my gosh!
Pwede na kami bumalik sa bahay!
To the living room.
Kakaramdam ng aircon.
Na lang kayong natitirang housemates sa loob ng bahay ko ngayon. Gusto kong malaman kung sino ang pinakakarapat dapat na maging big winner hanggang sa pinaka hindi karapat dapat.
Ang rank 1 ko po, kuya, ay ang sarili ko po, kuya.
1, kuya. Ilalagay ko po yung sarili ko.
Rank 1 po is ako.
Rank 1, kuya. I would put myself.
Siyempre, sa rank 1 po, yung sarili ko po, kuya.
Ang rank 1 ko, kuya, is si Kai po, kuya. Rank 2 is Kuya JM po.
Rank number 2 is na si JM po, kuya.
I rank Kuya JM.
Sa rank 2 ko po is si Kuya JM po.
Ang rank 2 ko po, kuya, ay si Kai po, kuya.
Po sa rank 2, inilalagay ko po si Kai.
Rank 3 po, kuya, is myself po, Rain.
Rank number 3, I put up Rain, kuya.
Rank number 3 po, kuya, is si Kai po, kuya.
Rank 3 naman po, kuya, si Ate Colette po.
Rank 3 ko po, kuya, si JM po.
Sa rank 3, kuya, inilalagay ko po si Colette.
4 naman po, kuya, si Kai po.
4 ko, si Ate Colette.
Si Ate Colette.
Si Colette.
Sa rank 4 ko po, kuya, si Fiang po.
Sa rank 4 po, ilalagay ko po si Fiang.
I rank 5, that is Fiang, kuya.
5. Si Fiang po, kuya.
Sa rank 5 po, inilalagay ko po si Rain.
Si Rain po, kuya.
Eh, binibigay ko po kay Rain po, kuya.
Rank 5 ko po, kuya, si Rain po.
Rank 6 po, inilalagay ko po si JP.
Si JP.
JP.
JP, kuya.
JP po, kuya.
Fiang, kuya.